Hello mga loves! Today is our last day. So last day na namin, pero punta kami sa floating market. Tapos, meron pa isa eh, di ba? Floating market sa mga elephant.
Elephant.
Tatlo ba?
Elephant
Railway ba yun?
Oh, yung mga train, sa train-train. <laughs> Yun. Dito kay mga loves sa ano, train station. Sasakay kami, ano, punta kami ano, LRT, MRT. <laughs> Yeah. Dami mga souvenir dito mga loves. Ay, ito pala, opa. Mga elephant, oh. Tamo di ba? Abat pa! <laughs> Tamo, oh. Yan, bagay sa'yo. Bagay sa outfit mo ngayon.
Ito magaganda
Kay ate. Ayoko to. Ayoko yan. Yan, bagay sa'yo yan. Oh, di ba? Puro pala mga ano dito, mga loves. Tignan nyo. Oh, ang dami. Baho. Ay, mga bags, oh. Pangbora. Dami. Ang cute nito. How much for this one?
อันนี้ 800 บาท
Oh, 800. Inaabangan namin ang train, mga loves. Papuntang Maynila. <laughs> Inaano nila yung ano, tarapal. Inigilid na nila. Ang dami naghihintay, oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na! <laughs> Tourist yarn.
Yes, of course.
<laughs> Si ate, tourist yarn. Kapon ka! <laughs> Si mama. <laughs> Ayan na siya! Makakauwi na tayo! Ay, may kumakaway. <laughs> Ayun, oo, kumakaway siya. Ay, ang laki. Uy, ma, gumilid ka. Ay, rin. Ay! Ay! Hello! Milk tea. Thai milk tea, ah. With this one. Ah, ito. Sige, ayun o, tinan mo. Dami mga bilihan. Ang cute naman ang lagayan nila mga loves, oh. Ah, ganito ba? Kala mo naman tatagal ng ano, 30 minutes. <laughs> Mga seconds lang to. <laughs> Ito kay ate. Yan. Sa amin na Irene, Thai milk tea lang. Coconut, kalamother. Babalik na kami mga loves. Kasi inintay na kami ng aming tour guide. <laughs> Favorite. It's good.
Okay, so the next we are on the way go to the elephant camp.
Yeah. Hello, Mama. Elephant,
We to the river to the elephant camp and one more group picture, and after that we are follow like the people take and then
Okay. Choo-choo! <laughs> Ready.
Let's go, pound.
Let's go for
Sarap. So, nandito na kami ngayon mga loves sa Elephant Farm. Yan. So, makakita tayo ng mga malalaking elepante. <laughs> Ito yung mga package nila mga loves. 1.6, you know. 1.4. Okay. So, ano kami mga loves? Elephant riding, elephant show, crocodile show. So, here. Yeah. Thank you.
Bye.
So, pupunta kami sa elephant show muna. Bye! <laughs>
Bahala ka sa buhay mo.
Bye-bye! Elephant show. Choo-choo! Hi! <laughs> Hi! Christmas!
Hi, nandito na kami sa Amanpulo.
<laughs> Hi! Hi!
Hi!
Okay, let him show.
Thank you!
Kapon ka! Kamsahamnida.
Hintay lang yung mga elepanteng lumabas, mga loves. Ayun na! Ayun na, oh. <laughs> Ay, pa, yung saging. <laughs> Isa lang. Ay! Ay! Yeah. No more, no more. <laughs> Eh, ayoko. Ayoko, ikaw eh. Ayoko, malaki. Ate, ikaw ba? Pa! Ay! Very nice. <laughs> Ay. Matakaw siya sa saging. Gusto niya lagi saging. Ah. <laughs> Tama siya mga loves, oh. Ay, no? <laughs> Matakaw siya sa saging. <laughs> Ay, wala nang food. No more. Ay, nagalit. <laughs> Nagalit. Hi!
Ladies and gentlemen, welcome to Chang Phuong Farm and Elephant Show.
Yeah! Yay!
Okay, number one, Miss Bai Toei, 6 year old. Number two, Miss Mi Tang, 4 year old.
Ah!
And number three, Mr. Nam Pet, 2 year old.
Yeah! Pero mo yan, yan! Hi!
Ah, galing!
โอเคอ่ะพร้อมแล้วนั่งลงไปน้องนั่งลงไป
Ah!
อ่ะยิ้มลอยนี้ให้คุณ ยิ้มละมุนให้คุณคนมอง อ่ะโอเค
Ah!
Let's go.
Ah! Yay! Ah! Ah!
เอา one two four five six seven eight nine 10 11 12 13 14อ่ะไปเรื่อยๆพี่ดัง
Come on, Bita! Ah! Ah! Yay! Ang cute! Ang galing!
โอเคยืนขึ้นไปน้องยืนขึ้นไป
Ah, yay! Ang cute!
เอาละครับเอาละครับพอโอเคเอา one two three เชิญ
Ah!
ทิปสันทิปฟอร์พี่ก็เป็น
Here you go. Bye! Ah! Natapos na ang elephant show. Ngayon naman mga loves, crocodile show. Ang gagaling ng mga elephant, grabe. Nakaka-amaze mga loves. Ganda panoorin. Ang tatalino nila. So, punta na tayo dito sa crocodile show. Ayun oh, crocodile. Ang laki. Yan siya oh. Hello. Hi! Hi! Hello. Ah! Oh my God! Oh! <laughs>
And when the crocodile eating, they open down like this time.
Ah.
And
Oh my God! Ah! Hala ka! Uy! <laughs> Elephant riding na mga loves. Last na! Ayun pala, lalaki nila. So, sakayan na tayo. Sasakay na tayo mga loves. Ari! Six. O, yan ang mga loves. Sakay na kami.
กี่คน
Oo ah. Ala, ang tangkad. Paano? Eh, hindi pa, ma.
อ่ะ First you go first.
Here. Oo. Oh, okay. <laughs> Ayan! <laughs> Ala, kuya.
ให้ชอนไปก่อนชอนนะ
Ayan si kuya. <laughs> Ang taas pala niya. Ang taas, oh. Ayan yung mga loves. Ayan. <laughs> Ah, okay. Ah, okay.
Ay, huwag na apakan.
Ah, okay. Sorry, sorry. Di pala dapat tatapakan, mga loves. Nakaganyan lang, oh. Tignan niyo. Ayun, oh.
Taas pala nito mo.
Ayan. Ang taas pala.
Ano nila?
Ang dami nila, oh. Ayun, oh. Ang taas. Papunta na tayo ng ilog, mga loves. Ayan na. Ano na sa ilog? <laughs> Ah, iikutin niya na yan, kuya. Pag ganun, oh, yata. Ayan na. Tumae pa. <laughs> Lulusong na, ma! Ay! Ala! Lulusong na tayo, mga loves. <laughs> Ayan na.
Mga ka, baka mawalag yung cellphone niya.
Ay! You! Ah. Sa Irene na. Aray! Ah! Si Mama. So, tapos na aming Adventure, elephant ride. Ang saya-saya.
Yung dalawa may iwan na yun.
Pero, <laughs> ang saya-saya. <laughs> Kapagod.
Pagod, pawis.
Ang ano, nakaka-enjoy. Siguro mas maganda itong may mga bata, no? Mas may enjoy nila. Kaso ano, ang daming langaw talaga.
Sobrang init din.
<laughs> Sobrang init, madaming langaw, pero ang ganda ng elephant show. Saka yung elephant riding. Ang ganda mga loves. The best. So next stop natin mga loves, dito naman tayo sa floating market mga loves. Dito kami sa floating market. <laughs> May libreng tubig saka isang banana mga loves. Dito din, no? Diyan tayo sasakay. Mamangkalan tayo pa. <laughs> Floating market! Here we go! Si Mama nasa dulo. <laughs> Yay! Floating market pa. Mamimili ka lang kung may gusto kang bilhin. Hi! Kaway, kaway! Sa amin pagkain mga loves. Yun ang gusto namin bilhin. Hindi yung mga, marami na kami nabiling souvenir eh. So mga pagkain yung ano namin. Naman kayong barbecue mga loves. 100 baht. Ayan. O kuya. Chicken naman, chicken. Mas masarap yung pork, kuya.
Ha?
Mas masarap yung pork. Kasi chicken eh. No? Mas masarap yung pork. Si mama. Si mama, ayun, <laughs> nasa dulo. <laughs> Sila ate, nasa isang boat mga loves. Kasi sa isang ano, apat lang talaga ang pwedeng sumakay. Tignan niyo mga loves, may ahas oh. Ah, no, magpa-picture ka kuya. Ayun oh. Ayun oh. Ay, ayoko, makatakot. Ayan oh, sarap. How much? 100? Okay, just one. Mango for 100. Yeah. Thank you.
Sukal.
Kain tayo mga loves.
Iba yung asin nila, hindi masyadong maano.
Ay! Akala ko salt.
So, asukal ka pa?
Asukal pala. Ay, masarap sana kung asin, no?
Kaya nga.
Gawin pa sa gaksak. Pero ang tamis ng mangga, no? Bibili kayo mga loves ng noodle soup. Ayan, oh. Kahit sobrang init, magno-noodles kami. Noodle soup!
Yan, mapahang.
Lalagyan mo ng ano siya, ang tag dito.
Pahang yan.
Konti lang, baka sobrang anghang na.
Ah, chili.
Chili, oh.
Asukal. Vinegar. Ito to, suka.
Suka.
Ayos na pa. Ha?
Yum, yum! Kain na tayo mga loves! Meron siyang kasamang ano to? Meatballs, pork, saka pork blood. Katapos lang ng tour namin, nakabalik na kami sa Bangkok. Dito kami ngayon sa Platinum Mall. Meron pa kaming 1 hour and 30 minutes para tawag dito. Kung ano man gagawin namin mga loves. <laughs> And then, babalik na ulit kami sa hotel kasi pipick upin na kami later. Kakain muna kami mga loves. Kasi tamugots na kami. Dito kami sa 6th floor. Ayugo. 6th floor of Platinum Mall. Ito na mga pagkain na mga loves. So, nag-ramen ako. Eh, yung kalaate. Pare-pareho sila ng in-order. <laughs> Ayan. Ako lang yun na iba. Saka milk tea and soda. Ayan. Ganda. Last minute shopping. Pero ang hair clip. White ba to? Parang blue. Parang siyang blue, no? Ay, may mas lalaki pa pala, oh. Ito, oh. Mas malalaki.
Pamburakay, no?
Ang ganda. Oh. Yan pala, mas malaki.
Pamburakay.
Pambora daw ni mother, oh. Ganda yan, ma.
Bakit ba?
Ay, pare kayo?
Wala, maliit din sa akin ah. Ah, ito kay Sabsab daw, te.
Ang cute. Ayan na, sa'yo, ma. Ganda. Ang dami dito mga loves, oh. Ang ka-cute. Ay, mga hairpin. Ang ganda. Ang dami mga loves, oh. Ay, gusto ko to. Ang cute. Ang ganda. Ang cute. Bongga naman ito mga loves, oh. May ribbon pa, oh. Pa, oh. Oh. Diba? Ito mga loves, ang ganda, oh.
Yan, ito lang sa akin. Dami mga loves, oh. Tignan nyo. Ayun yung mga nasa ano. Ang dami mga ano, accessories. Dumami na naman mga loves. Ang dami na naman nagpaano sa akin. Pabudol.
Gonna break.
Not gonna break?
Not gonna break. Yeah,
Another luggage <laughs> mga loves. 8-9 check-in luggage namin. Mahal niya na, father.
Mahal, mahal.
650. Mahal, mahal.
Expensive.
Babalik na kami ng hotel. Magtok-tok kami. <laughs> Wala na kami masakyan. Tok-tok na lang. <laughs> So mga loves, pauwi na kami. <laughs> Si ate. Si Kuya, si Mama, <laughs> si Papa. Mga pagod na yan, oh. Makakarating kami ng Clark ng alas 2. 2 a.m. mga loves. And then, kinabukasan, magbuburakay <laughs> kami. Walang pahinga mga loves.
Ladies and gentlemen, the aircraft is being refueled as a safety precaution.
So, yun. Meron pala kaming souvenir picture mga loves na nag-floating market kami. Ayan, ang ganda. So, natawaran to ng 1,000 baht for anim. Ayan. Yung kay Irene, nasa kanya ng mga loves. Ito kay ate to. Tapos, kay kuya sa kay papa. Yung kay mama yata, nandun sa ano eh. Nandun na sa kanya. So, ayun na yung natira. Pero ang ganda niya mga loves. Wood siya. Ayan. Tapos, laminated na siya. Diba? Sobrang mura lang siya. Kasi, nung nagpunta kami dun sa, ano, tawag dito, sa Elephant Farm, ano, parang 300 yata, 350 yung isang ganito mga loves, hindi man siya laminated. So, hindi namin kinuha. <laughs>